Good morning, guys! Halatang antok pa si Inday. four A M pa lang kasi gumising na ako. Sinamahan ko kasi si nanay, ipapaalis na niya yung pugita niya sa mata. Medyo malaki na kasi, malabo na yung paningin niya. Dito kami pumunta sa eye care center sa Cabanatuan. Wala kaming babayaran dito, PhilHealth ang magbabayad. Salamat Insan Arnie sa tulong mo.
Wow.
Pito pa ang kasama ni nanay dito. Kaso may naging problema sa PhilHealth ni nanay kaya pumunta muna kami dito sa N F Pacific. Mali kasi yung birth date niya. Buti na lang wala pang tao, maaga pa kasi. Kaya sandali lang kami dito, natapos din agad. Pagkagaling namin sa PhilHealth, dumiretso muna kami sa C R. Ang ganda ng C R nila dito. Kaso muntik na akong dumiretso doon sa lalaki pala yun. Nung maliliit pa mga anak ko, dito kami madalas. Wala pa kasing ibang mall dito sa Nueva Ecija. Habang naglalakad kami, nadaanan namin yung nagtitinda ng mga hikaw. Kaya ito, ibinili ko si nanay.
Wow.
eighteen K po yan. Charot. eighteen K fashion. Okay naman po ang quality niya. Siguro tatagal naman ng two weeks, charot. Siyempre, bumili na din ako ng sakin. At pati yung dalaga ko, ibinili ko na din. Biskwit lang ang inalmusal namin, kaya niyaya kong kumain si nanay. Chow pan daw ang gusto niyang kainin, kaya dito ko siya dinala.
Wow.
Nagtigalawa kami ng Shanghai at Siomai para matikman namin pareho. Ngayon lang ulit kami nakakain ni nanay sa labas ng kami lang. Lagi kasi sa labas lang ng bahay kami kumakain, charot. Nang bumalik na nga kami sa eye center, after thirty minutes, dumating na din yung tanghalian namin. O diba, sosyal, nakajabi kami. Libre po yan. Shout out sa mga nakasama namin, ang saya niyong kasama. At thank you din sa pag-follow sa akin. Maya-maya lang natapos ng pag-alis ng pugita kay nanay. Kaya eto, umuwi na kami. Bye!